Katulong po natin sa buy-bust operation na ito si Police Major uh, Jerome Manahan, ang team leader ng Aklan Provincial Drug Enforcement Unit, at sa pamumuno po ni, ng inyong lingkod, uh, ang O I C ng uh, Numancia M P S, ay hindi po tayo uh, papayag na ang, no, ang Numancia ay mabahiran ulit ng uh, ganitong uh, krimen, krimen, no?
Opo.
Ang pagbebenta ng illegal na droga.
Opo.
Ang uh, target natin na to hindi naman taga rito sa Numancia.
Mm.
Ang babae ay taga Kayang Batan, samantalang ang target talaga natin na lalaki, yung kanyang uh, uh, live-in partner na si alias J C, na si uh, John Christopher Yabut, no?
Opo. Opo. Mhm.
Na twenty-four years old, ay lumaki dito sa may uh, Purok six, Laserna, Kalibo.
Kalibo.
Uh.
Ay, opo. Sir, based sa initial na background, sir, paano po ninyo na-monitor itong dalawa, sir, na mayroong illegal drug transaction, sir?
Matagal na po natin siyang minomonitor, palipat-lipat po kasi ng bahay ito. Ang area of uh, operation po nito ay sa Banga, sa New Washington, sa Kalibo, and Numancia.
Mm.
Kung may mga kasabot pa sila na umaabot pa ito ng Tangalan at saka Makato.
I see.
So, na-monitor natin siya, may mga tao po tayo sa labas, no?
Mhm.
Na nag, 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 nag ano muna tayo, nag-test buy, pag-test buy natin.
Opo.
At saka nung uh, bumili tayo dito kanina, uh, talagang lantaran na ang ginagawa nila.
Mm, I see. I see.
Uh,
Sir, initial na information po, magkano po yung ginamit natin na mark money, sir, sa transaction?
uh, seven thousand pesos per one gram.
I see. So, isang sachet yung binigay ng suspect.
Uh, isang sachet.
Ah, sa police, hindi pala niya alam, police na pala yung ano. Eh, kaya na, sir, pag Opo, pag-declare sa nating poseur buyer na police siya, ano po, may nagka, ano, nagkaroon pa po ba ng commotion, sir?
Uh, yung ating uh, pusher buyer. Ah, wala na, wala na. Dahil alam na naman nila na mali yung kanilang ginagawa.
Opo. Sir, may mga bata pala dito, sir. Eh, kanina dito rin sila.
Ah, yung isa lang naman yung anak niya nila, no? Meron silang anak na siguro more or less mga two to three years old.
Saan
Ah, I see.
Uh.
dadalhin niyo ang bata, sir?
Uh, isasama muna natin siya sa police station at i-turn over natin siya sa uh, D S W D.
C C O P o ita naman siya.
Kung hindi natin makontak yung pamilya mismo nung uh, uh, nanay ng, uh, uh, ng bata.
Ah. Mhm. I see. Ng bata. Opo.
Sir, clarification, anong magiging disposition natin sa babae na live-in partner given na lalaki naman yung subject?
Uh, papailan dito siya natin ng kaso kasi lahat ng mga pinagbentahan ng droga nakikinabang din siya, which is conspiracy.
Mm, helping one another.
Uh, helping one another.
Mm, I see.
Uh,
May background na to sila, sir, na na-engage na dati sa illegal drugs, sir.
matagal na natin silang minomonitor. Ah, itong babae na to, sikat na sikat to sa ano eh, Facebook eh. Meron siyang ano, meron siyang uh, Facebook uh, channel.
I see. Ah, okay.
Okay.
Uh, parang vlogger din.
Parang vlogger din, sir.
Ah, uh, S L I sila parehas, pero hindi sila mga surrenderee.
Yung attorney nila, sir.
Okay.
Ah, okay.
So ano sir, kanina sir, sabi ng ah, babae kanina, no, na may ano siya, may rehab ah, certification itong ah, lalaki.
Hmm.
So ano to sir, ah, nahuli siya dati, nag-surrender o natukhang ano?
Ah. Wala siya sa listahan eh, na nag-surrender siya.
Oo.
Eh, i-check natin yung sinasabi niyang papel.
Sa Manila daw, sir, sabi
Bine-verify pa, sir.
Uh,
ng partner niya,
Sa Manila.
be-verify natin.
twenty eighteen.
Sa Manila, ay i-check natin.
Manila.
Pero siyempre, ang Pinaka ano nito is yung everyday na trabaho niya na lagi nating minomonitor.
Mm. So ilang months, sir, na sinurveillance, sir?
Ay, okay.
Matagal na.
Matagal.
Matagal na, oh. More or less one year na.
Sir,
Yung mode of transaction nila, sir, pati online ba or ano yung ano nila?
Yeah.
personal.
Wala, wala. Personal.
Personal.
Oh, money.
Personal talaga. Sir, yung source pala, sir.
Ah, may, ah, may mga business din sila. Nagtitinda sila ng mga fronts, no?
Mm-hmm.
Fronts at saka nag-aalok din sila ng ah, ah, rent a car.
I see.
Oh, rent a car.
Opo.
Mm.
Sir, yung source pala, sir, labas po ba ng probinsya ng Aklan or dito lang sa loob, sir?
Sa labas ng probinsya ng Aklan.
Hmm.
Uh.
Mostly, sir, anong parokyano nito?
Ay mga kakilala nila eh. Kaya i-check din natin baka yung mga nagre-renta rin ng car sa kanila baka kasama din.
Related to sila, sir, sa mga previous na nabuybust na, sir.
Ah, okay, okay.
I-check din natin ulit. Yeah.
Ay, opo.
Most probably, sir, Kalibo, magiging bagsakan din nila, lalo pa atihan.
Ayan, lalo na papalapit na yung ati-atihan, no?
Mhm.
Ah, malamang nag-iipon din sila ng uh, ibibigay.
Mhm.
Eh, hindi na siguro mangyayari yun dahil nahuli na natin sila.
Sir,
Big time to yung mga operation nila, sir.
Ah, malalaki. Uh,
Oh, laki.
confirm ko lang, sir, magkano nga ulit yung uh, buy bust money ginamit, sir, sa isang sachet?
seven thousand.
seven thousand.
Yes.
Okay.
Yung value ng na-recover, sir, sa possession ng lalaki, sir.
Ah, i-check natin yun kung gaano kalaki.
Mga ilang sachet yan, sir?
Hindi ko pa nakita, hindi ako nakapasok sa room.
Ah, opo. Sir, lastly, sir, no, closing statement na lang po sa ating mga tagapakinig, sir, at taga-bayan ng Numancia, sir.
Ah, inuulit ko po, no, sa pamumuno po ng ating uh, provincial director na si uh, Police Colonel uh, Arnel Enrico Ramos, ang ating acting provincial director, at sa pangalan po ng ating uh, Mayor uh, Jessirel Toto Templonuevo ng Numancia, at sa uh, tulong din po ni Police Major uh, Jerome Manahan, ang team leader ng uh, Provincial Drug Enforcement uh, Group sa Aklan, at ang inyo pong lingkod ay uh, naghahabilin, no, sa mga kabaranggayan ng Numancia na tulungan nyo po kami. Katulad nito, hindi po ito taga rito. Dapat alam po ninyo yung mga tumitira sa mga barangay ninyo. Lagi po natin i-check. Ang hirap pong i-clear yung ano natin, yung drug clearing of, uh, uh, area natin sa mga barangay. Babalik pa ba tayo ulit?
Mm.
Yun lamang po. Maraming salamat.
Congratulations po, sir.
Si Police Captain Conrado Espino.
Of income ba?
Oo, con
Ah, social media, influencer.
Oo. Ano imong mga content man?
Content creator gali ko.
Oo.
Mga sa reels man lang ako gakita eh, oo.
Reels, reels. Oo.
Sa reels ako gakita.
Okay. Din imo ginasaligan nga kita pangbuhi sa inyong pamilya kara? Sa imong unga nga one year old and two months.
Oo, oo, oo.
Okay. Ay, ano yung mahambal ay ito, kung in short ay todo pamalibad kiting sa natabo nga buy-bust?
Hay willing kami tanan ipa-examine ag ipa-fingerprint tanan. Ag wa out ang, hindi ako maghambal, hindi ako magsabat agud wa tat ma-involve nga mga pulis wa sa nakasayod da kung ano ro nagakatabo.
Oo. Oo. Mm. Eh kung ambaw nimo nga what uh, kwan ka involvement, so kung natabo daya, sino sa likod posible nga may magkuan na bikini?
Sayod ta namon don pero amon yut aron.
Oo.
Amon yut anag
Ano ra pa sa negosyo, sa sa pinamilya?
bukon, bukon.
Bukon.
Oo.
Hindi ko tapagsabton para sa ano.
Ay paalinda ay kuno, paalinda ma'am ay daywa kita kamo pa sa kaso, may unga ka pa man, ah, one year old ag two months.
Ay, gatawag ako sa abogado ron para patunayan ta namon kung ano ro matuod.
Oo. Hato um pila ta to wa pa repack na to ay ag one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Wa gid kami nakabuyot. Koroyon nga ron.
ten ka sachet. Inyo ro yun ron?
Yun nga ah. Dito ang magambag.
Oo.
So, wa ka gid kasayran di ka na ma'am sa mga.
Wa.
What record ikaw sa legal drugs?
Dapat sarado ra kung gamaw ron.
Mm.
Oo.
Mm.
Bukas ra.
Oo.
Bukas ra, open da dahil may gahakot ko riyong mga bote nga ron di karon.
Oo. Eh, mati ka ka mo nag-board?
Dahil iya kami mastay gon, dahil ginaparentahan namon dayong ibabaw lang dayon.
Oo.
Mm.
Bali, inyong kwan gin-occupy them uh, second floor.
Gi, oo, oo.
Ma-start ka mo business iya.
Oo.
Ano yung plano ka ma'am? Bar barman?
Hay, bukon, bukon it bar. Gin, i-offer na kon it gym.
Mm.
Pero oo, gym.
Ah, gym, pwede man eh. Oo.
Tapos ay, wa pa bi naayos kasi ginapaayos nga ni ro ibabaw sa bubong, gatugo abi.
Hmm. Ay, sino mo kayo kat kwarta? Ti, si ka mabuhat kapital sa pagpakuan, negosyo.
Uwa, sayod, sayod. Wa, wa ginakipat kapitalero ro rent a car.
Oo.
Kasi ro gabayad ta mismo, ro naga, ga, garent kamon.
Oo. Hindi, I mean, meaning may kwarta ikaw kasi balak mo nga parentahan daya.
Nga,
Kung halimbawa, iba, ikaw, ikaw gabayad dahil second floor eh.
hay, uwa pa kami, uwa pa kami ka-disclose it garenta.
Wa pagid. Ah, ma ma-start pa lang kunta.
Ma, manot, manot buhay ka mo nga nag-iba ni Christopher?
Ma-start pa sige.
Three years.
Ha?
Three years.
Three years ka mo nag-iba?
Sige, ma'am.
Mm-mm.
K five Romy datoro
Pilang bilog inyong unga?
Sambilog.
Ratong sa bilog nga tayo ng lalaki.
uh, statement no it uh, raya karang aton nga subject uh, person no.
Okay. Sa imong sa una nga sa kwan, imong unga gid ang sarili.
Eldest na kong
Kasi kung atong
Sa bilog ba?
sambilog ag tatlo.
Mm. Taga Altavas ka gid ah.
Mm-mm.
Oo. Dati kang uh, unga it ng dati nga sa Highway Patrol Group?
Hindi, tagpulis ah.
Hindi. Kat pulis sa Altavas.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, dati ka unga pulis sa Altavas.
Mm.
Retired yun?
Oo.
Okay. Sa Okay. So sa makaron din ka mo gistar gid aro inyo gid ang gin istaran gid ang lugar.
Iya kami gastay.
Iya bang lugar. Hay pilang pilang adlaw ka makara?
Oo. Pero nga makara man lang kaming adlaw iya. Sang adlaw pa lang. Four days kami, pero wa kami ya three days.
Mm.
Dahil nga ni, ga-deliver kami it prawns, ag crabs.
Uh, ba na tradition kuno kamo iya.
Una man sa social media na akon doon.
Uh, ah.
Deliver kami it alimango, sugpo. Tapos to deliver do,
Mm, may ila may, butan ba may iladahan kamo?
oo, gaga pang ano man abi ako gapamuog, pamakyaw man.
Oo. Pakyaw man.
Oo, ag gina, ginautang ko taron, ag bayran dayon kung hi dagaw ta sa, sa Boracay.
Pero yung pagkaisawi kay Christopher na ano mabuhay ta engage sa illegal nga droga.
O wa tayo mawutaga engage dun sir dahil gabinantay gilatan. Kung siin kami bit-bit namon duo nga. So paalin namon nga maubra ro sang kabagay nga ron.
Mm. Sa sulit tatlong dagon ninyong.